Panahong malakas ako, inom dito, inom doon, bisyo, yon. Ngayon, nung naramdaman ko, nung nagkasakit ako, sabi ko, doon ko uli nabanggit yung pangalan ng Diyos. Sabi ko, alam ko nagkamali ako. Tanggap ko na yung mga pagkakamali ko sa kanya. Humingi na ako, nagdasal na ako. Mapapatunayan ko na hindi naman ako masamang tao talaga. Banda ako before eh. Nung huminto naman ako ng banda, tinigil ko yung bisyo ko. Huminto. Talagang huminto na ako kasi gusto ko ng buhay na normal. After 5 years, saka ako naramdaman yung sakit. Bigla, as in malala na. Siguro tinamaan na yung kidney ko.
Sumakabilang buhay na ang original member ng Universal Motion Dancers, UMD, na si Norman Santos matapos makipaglaban sa matagal na nitong sakit sa kidney. Siya ay 52 years old. Kinumpirma ng kanyang partner na si Chato Maria ang pagpanaw ng dating UMD member nitong nagdaang Lunes, February 3, sa pamamagitan ng social media. Sa kanyang Facebook post, sinabi ni Chato na ilang taon ding lumaban si Norman Santos o Norman Montibon sa tunay na buhay, sa kanyang karamdaman. "It is with great sadness that I announce the passing of Norman Santos on February 3, 2025, after a prolonged fight against kidney failure, necessitating dialysis for over 12 years, bahagi ng FB status ni Chato. Aniya pa, maaaring maganap ang wake para sa labi ng dancer mula February 12 hanggang February 16 sa St. Peter Memorial Chapel sa Tabakuhan, Olongapo City. Si Norman ang ikalawang miyembro ng UMD na namaalam na, unang pumanaw si Gerard Faison na namatay sa edad 23 dahil naman sa komplikasyon dulot ng sakit nitong asthma noong December 31, 1997. Sumikat ng todo ang all-male group na UMD sa entertainment industry noong dekada 90 na kinabibilangan din ni Wowie de Guzman, Brian Furlow, Marco McKinley, Jerry Oliva, at ang kambal na sina Jim at James Salas. Ano nga ba ang nagudulot ng kidney failure at paano ito maiiwasan? Matapos ang mahabang pakikibaka sa sakit na kidney failure, pumanaw sa edad na 52 ang miyembro ng sikat na 90s dance group na Universal Motion Dancers o UMD na si Norman Santos. Kinupirma ito ng kanyang partner sa isang Facebook post, 12 years ang niyang nagdialysis si Norman. Bumuhos ang pakikiramay ng fans ng UMD, ang kanyang dating kagrupo na si Wowie de Guzman nagluluksa. Ayon sa isang nephrologist, maituturing na kidney failure kapag hindi na gumagana ang kidney o mababa na ang function nito. Kasi ang kidney natin ay maugat, a good percentage ng blood flow coming from the heart goes to the kidney. Kaya pag nasisira yung mga ugat neto, humihina siya at bumababa ang lakas niya para makapagsala ng more effective yung mga lason sa katawan. Maaari niyang magdulot ng kidney failure, ang pagkakaroon ng chronic kidney disease o CKD.
Pag dumating na ito sa punto na mga less than 10% na lang ang lakas, ay kailangan na ng suporta sa kidney tulad ng dialysis. Or kung merong donor or potential donor, kidney transplantation. Pwede kang magka-kidney failure, for example, extreme blood loss, dehydration. Para maiwasan ang kidney failure, payo ng doktor, pag-maintain ng tamang timbang, tamang pagkain. And of course, kung sakali may high blood or diabetes ka na, kailangan ito makontrol with the proper medications and guidance ng ating mga doktor, tamang inom ng tubig, 8 to 10 glasses of water per day can help, it's just that you have to stay hydrated, mag-ehersisyo at kumain ng mga pagkain na mababa ang salt content, makipag-ugnayan din anya sa doktor tungkol sa iniinom na gamot at huwag mag-self-prescribe. Rest in peace, Norman Santos.